Natin kung tatanggapin, ha?
Ay, selfie.
Selfie pa. Go. Next.
Tapos na ba kayo magpa-register ng SIM card nyo? Naku, kung hindi pa, edi talo kayo ni Monkey D. Luffy. Kasi siya, nakapag-register na siya ng SIM card dito sa Philippines. Trending ngayon ang salitang One Piece sa Twitter dahil sa kumalat na video ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na pwede palang mag-register ng SIM card kahit na hindi valid yung ginamit na I D. So, isang step ng pag-register ng SIM card ay kailangan mong mag-submit ng selfie at ng government I D para mag-go through ang SIM card registration. Dahil sabi nga, kapag hindi ka nag-register ng SIM card ay tuluyan nang madidisconnect ang SIM card mo at hindi mo na siya magagamit. Kaya naman ang daming nag-rush noong July twenty-five, twenty twenty-three para ma-register yung mga SIM cards nila. Sa mga hindi pa nakakapanood ng video ni Monkey D. Luffy or ni One Piece kung paano siya nag-register ng SIM card nang hindi legit ang ginamit na selfie at I D, ito panoorin nyo muna.
Monkey D. Luffy.
Natin kung tatanggapin, ha?
Ay, selfie.
Selfie pa. Go. Next.
Tanggap. Kaya pala yung unggoy natanggap.
So, makikita dito sa video na nag-edit sila ng isang I D. So, parang, I'm not sure kung anong I D yon. Parang UMID I D ata yung ginamit na yon. And nilagay yung picture ni Monkey D. Luffy sa show na One Piece Live, yung action series ngayon sa Netflix. And makikita nyo na nag-work, nag-go through. It says here, registration complete daw ng SIM card. So, possible talaga na hindi lahat ng nag-register ng SIM card ay legit ang ginamit na selfie at I D. Before, may kumalat din na video naman na ang ginamit ay picture ng unggoy and nag-go through din. So, makikita talaga natin na hindi ganun ka-effective yung system na ginamit when it comes sa authentication ng information sa pag-re-register ng SIM card sa Philippines. Kaya naman, kahit after July twenty-five, twenty twenty-three, which is yung deadline nga ng SIM card registration sa Pilipinas, ay sobrang dami pa rin. Personally, ako, ang dami ko pa rin nare-receive na text messages na scam. So, ito yung mga text messages na nanalo daw ako ng pera, nanalo daw ako sa loto, mga ganyan. And marami din yung mga nagpapaloan. So, kung ganito yung system na ginamit para mag-register ng SIM card before, possible talaga na may mga scammers out there na gumamit ng ibang I D or fake I Ds and fake selfies para ma-register yung SIM card nila. Kaya malakas pa rin yung loob nila na mag-send ng scam messages. So parang nonsense lang din yung pag-register natin ng SIM card kasi ang main goal talaga ng SIM card registration ay para maprotektahan tayong mga users. Especially tayong hindi gumagawa ng kabalustugan. Halos lahat is electronic na and gumagamit na ng mobile devices, ng mobile numbers kapag nagbabayad kung saan-saan. Kaya talaga importante na sana is maganda yung system na ginamit para mas strict yung pag-authenticate ng mga documents, mga I Ds na ginagamit para matrace agad if ever na may mga scam or if may mangyaring masama sa mga gumagamit ng SIM cards sa Pilipinas. Pero ilang videos na din yung nagtrending online na nag-go through talaga yung mga hindi legit na information na sinisend nila. So I'm not really sure kung gaano ba ka-effective yung nangyaring SIM card registration process sa Pilipinas. And of course, marami pa rin sa mga netizens ang nadismaya sa video na to dahil syempre ayun, according to them, parang nonsense talaga, parang unfair sa mga taong nag-submit ng I D nila, ng selfies nila, compared doon sa mga scammers na nag-send ng fake information para makapag-scam ulit sila despite the fact na required na talagang mag-register ng SIM card. Dahil, for example, ikaw scammer ka, sinend mong information ay fake I D or hindi mo talaga information, nag-scam ka ng tao, kapag nagkaroon ng investigation, ibang profile or ibang fake identity yung mapupull up nila sa system, parang unfair lang din talaga yung SIM card registration. And sana magawan ng paraan. Sana ngayon ay magkaroon tayo ng process or mahigpit na process para i-sort out yung mga taong nag-submit ng valid na information, valid I Ds, and ma-sort out yung mga taong nag-send ng fake information para tuluyan ng ma-delete sa system and ma- ma-deactivate yung mga SIM cards nila. So kayo ba, anong masasabi nyo dito sa issue na to? Anong masasabi nyo dito kay Monkey D. Luffy na nakapag-register ng SIM card sa Pilipinas gamit ang kanyang UMID I D? Sang-ayon ba kayo sa karamihan na nonsense ang pag-SIM card register natin? Or meron pa rin ba kayong tiwala na safe and secured yung information natin na sinend online para makapag-register ng SIM card? Comment down below. And kung nagustuhan niyo itong ganitong vlog, make sure naka-follow na kayo para updated kayo sa mga latest happenings. Thank you so much for watching, guys, and stay safe.